Mm. Ayan. Luto na siya. Arozcaldo, kain po tayo. Yung halo paa ng manok. At saka itlog. Yun mga guys. Practice lang to sa <laughs> YouTube. Mahihain ako eh. <laughs> First time pa lang.
Hmm.
Yun.
Napag-isa ang
Kain na tayo. Ready to eat na siya. Arozcaldo. Malamig kasi dito ngayon. Tama-tama. Yun.
Ang sabaw, tama-tama, wala sa sabaw.
Taglamig ngayon eh. Taglamig ngayon dito sa Japan.
Pagtangga na.
Kaya kailangan kumain ng supo.
Tama, wala na na sabaw. Wala na, alisa na.
Sa Japanese supo. Soup, soup.
Tulog mo, tulog, mag ano, tinga.
Thank you so much for watching mga mga kabibi ko. Thank you, thank you. Kain na po tayo. Samahan nyo kami. Yan. Thank you. Bye-bye. Pak.